Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi na nga tinigilan ng veteran showbiz host at columnist na si Cristy Fermin si Jinkee Pacquiao matapos ang muling komento nito sa umano'y retokadang mukha ng asawa ng senador. Dahilan umano para mapansin ng ilang netizens ang pagkakahawig kay Kristine Hermosa sa isang magazine cover. Sa episode ng Cristy Ferminute nitong Miyerkules, ikalabinlima ng Setyembre, diretsahan nitong nagbitaw ng maanghang na komento patungkol kay Jinkee.
Siguro naman ay uh, hindi yun sinadya ni Aling Jinkee. Mm-hmm. Dahil kahit ano naman siguro ang gawin niya, kahit subsob pa niya sa uling ang mukha niya, hindi niya makakahawig si Kristine Hermosa. Dahil si Kristine, tunay, organic, walang operasyon, di ba?
Ay.
Eh si Jinkee, alam naman natin kung ano pinagdaanan ng kanyang kagandahang pinanghahawakan ngayon. Uh, if you want to look beautiful, go to Belo.
Hindi pa rito nagtapos ang veteran host. Si Jinkee nga ang tapang-tapang ng mukha eh. Mukha siyang maldita. Kapag ngumingiti siya, talagang matapang, talagang very strong ang kanyang itsura. Kahit hindi strong, charot. Inula naman ng batikos ang veteranang kolumnista na ang depensa'y nagpakatotoo lang naman. Nagpakatotoo lang naman po ang tao. Wala pong krimen doon. Ani Cristy. Ang krimen po ay yung nagpagawa pero edi deny. Dagdag nito. Matatanda ang isa sa mga bumatikos kay Jinkee si Cristy sa umano'y paghahayag nito ng marangyang buhay sa social media. Anong masasabi mo sa balitang ito?